Hello mga Mars! Dito nga sa video na ito ay makikita ninyo yung aking naluto na na putopao. At dito rin sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ko niluluto itong aking panindang putopao. Marami nga dito sa page ang nagre-request na gawin ko nga daw yung recipe ng putopao. Kahit na sabihin ko na meron na akong na-upload na video ng paggawa ng puto, ay gumawa ulit ako ng panibagong video at putopao naman yung aking ginawa. Yung sukat naman nitong putopao ko ay large size. Yung gamit ko na molder dito ay ito pa lang yung pinakamalaki talaga na nakikita kong molder hanggang doon sa may pamilihan na binibilhan namin ng molder. Ito yung pinakamalaking size. Hindi ko lang masyadong pinupuno kapag nilalagyan ko ito ng mixture ng puto kasi mas lalaki pa itong puto, magiging extra large. At dahil sampung piso nga lang yung benta ko ng putopao dito sa aming tindahan, kaya hindi ko pinupuno ng mixture ng puto itong molder. At dito nga sa procedure na ito ay gumamit ako ng isang kilo ng all-purpose flour. At sa kabuuan nga nitong aking puhunan sa isang kilong A P F ay two hundred fifty pesos, kasama na rin yung sa gasol. At ang una nga natin gagawin ay magtutunaw tayo ng butter. Alam nyo po yung butter na isang buo. Kapag dalawang kilo nga yung aking harina dito na gagamitin, kalahati ng butter yung aking ginagamit. Pero dahil isang kilo nga lang, gagawin natin dito ay one fourth lang na butter yung aking tinunaw.
Yung
At pagkatapos masala ang harina, ay naglagay na tayo dito ng three cups ng white sugar at one half teaspoon ng asin. Isunod na natin yung baking powder. twelve teaspoon ng baking powder yung ating ginamit dito sa isang kilong harina. At pagkatapos mailagay ay haluin lang din ito.
at
Isunod na natin yung tinunaw na butter. Sa paglalagay ng tubig ay umpisahan muna natin sa isang litro ng tubig. Kalahati lang ang ginamit ko muna dito at naglagay ako ng isang malaking lata ng evaporada at dalawang piraso na katamtamang laki ng itlog at dalawang kutsara din ng cooking oil at isang kutsarang vanilla flavor. At nang mailagay na nga yung mga sangkap ay haluin lang ito. At mapapansin nyo nga habang hinahalo ito ay medyo malapot talaga, kulang pa sa tubig. Kaya naman yung natirang kalahating litro ng tubig ay ilalagay na natin dito. At haluin lang ng dahan-dahan. Hindi na ako gumamit ng mixer dahil madali lang naman itong haluin. At mapapansin nyo nga dito na medyo malapot pa itong ating mixture ng puto. Kaya mag-a-add ako dito ng three hundred milliliters ng tubig. At saka ituloy ang dahan-dahan ng paghalo. Sa mga baguhan na susubok sa paggawa ng puto, meron kasing mga harina na maalsa.
Lo.
Umpisahan nyo muna sa kaunti yung tubig.
At unti-unti na lang kayong magdagdag pa ng tubig kung kulang. At dapat nga ay ganito lang kalapot yung mixture ng ating puto. At pagkatapos nating mahalo ang mixture ng puto, ay i-rest lang natin ito ng mga fifteen minutes. At habang nag-aantay tayo sa pagpapaalsa ng puto, ay ihanda natin itong tubig ng ating steamer. Papakuluin na natin yung pinakatubig ng steamer at umpisahan na natin ilagay sa molder itong mixture ng puto. At mapapansin nyo din na hindi ko pinupuno talaga yung pinaka-molder ng puto. Dahil nga ito ay paninda version, syempre kailangan natin kumita at mabawi natin yung ating puhunan. At sa part na ito ay naglalagay na tayo ng palaman na asado sa ibabaw. At ganoon na rin yung itlog maalat. Yung gamit ko na pang topping sa ibabaw ng puto pao ko ay minsan itlog maalat at kung minsan naman ay keso. Dahil nga paninda ito, may mga taong hindi kumakain ng itlog maalat at ang gusto naman nila ay keso. At meron naman tao na ayaw ng keso at mas masarap naman sa kanila yung itlog maalat. At dito ay nilalagay na yung mga molder dito sa may steamer. Sa paglalagay ng mga molder sa steamer ay lalagyan nyo po ng mga pagitan para merong lusutan yung pinakausok ng ating steamer. At napakahalaga din na dapat merong cover na tela yung ating pinakatakip ng steamer para hindi mabasa o pumatak yung pinakatubig doon sa puto. At natapos na natin maisalang yung steamer, ay dito tayo magsisimula mag-oras. Sampung minuto na malakas ang apoy at pagkatapos ng sampung minuto ay sampung minuto naman ulit para sa mahinang apoy. Sa kabuuan ay niluto natin yung puto ng twenty minutes. At pagkatapos ng twenty minutes mga Mars ay eto na yung ating nagawang puto pao. At yung susunod na salang natin dito ay one layer na lang. Sa kabuuan nga ay nakagawa tayo dito ng forty-six pieces ng puto pao. At ang puhunan natin dito ay two hundred fifty pesos. Ang suma total nito mga Mars ay meron kang tubo na two hundred ten sa isang kilo ng harina na ginawa nating puto pao.